Mga kababayan, mga kaibigan, mga kapamilya, no? Kamusta kayo dyan sa inyong mga tahanan, sa opisina o kahit sa ilalim ng puno ng mangga habang nagpapahinga? Ngayon ay Abril, yes, 2025. Ha? Dito ay gabi na dito sa Maynila. Mainit na mainit ang balita. Dadalhin ko sa inyo. Handa na ba kayo? Dahil ito ay hindi basta-bastang chika, ito ay isang kwento ng galit, pagkabigo at posibleng pag-alsa ng bandila ng digmaan sa loob ng isang partido. Ang bida natin, si Shamcey Supsup. Oo, ang dating reyna ng kagandahan, ang binibining Pilipinas Universe na minsan ay hinangaan natin sa kanyang talino at dignidad sa pandaigdigang entablado. Pero ngayon, mga kaibigan, parang hindi na niya kaya. Suko na ba siya? Galit na galit daw siya sa mga pinagsasabi at pinaggagawa ng kanyang mga kapartido. At sino pa ba ang nasa gitna ng kontrobersiya ito? Kundi ang hinintay nating mestiya ng Pasig, si Mayor Vico Sotto. Ano nga bang nangyayari? Bakit parang may namumuong giyera sa likod ng mga ngiti at press releases? May lihim bang awayan? O baka naman ito'y isang malaking gimmick para sa susunod na eleksyon? Sa susunod na mga ilang minuto, huhukayin natin ang katotohanan o kahit ang pinakamasarap na bersyon ng chismis. Kaya magkape muna kayo, mag-adjust ng upuan at simulan na natin. Una sa lahat, balikan natin kung sino si Shamcey Supsup. Hindi lang bilang beauty queen, kundi bilang babaeng may misyon. Noong 2011, mga kababayan, kinabog niya ang mundo sa Miss Universe. Third runner-up siya at yung sagot niya sa tanong tungkol sa relihiyon, parang sermon ni Brother Eli sa Talas. "I would not change my beliefs for anyone," sabi niya. At napawaw Philippines ang lahat. Matalino, maganda, may paninindigan. Parang hinulma siya ng isang fairy tale, di ba? Pero hindi natapos ang kwento niya sa corona. Mula sa pageant stage, naging arkitekto siya, literal na arkitekto, kasi may lisensya siya. At hindi lang yan ha, naging national director pa siya ng Miss Universe Philippines. Pero ang pinakamalaking plot twist, pumasok siya sa politika. Noong 2022, sumali siya sa Arte Party List, isang grupo na nagtataguyod ng karapatan ng mga nasa sining, entertainment at creative industries. Nanalo siya, mga kaibigan, naging kinatawan ng arte sa Kongreso, isang beauty queen na naging mambabatas, parang teleserye ni Judy Ann Santos. Pero totoong buhay, ang pangako niya, linisin ang sistema, itaguyod ang kultura at panindigan ang tama.
Pero ngayon, 3 taon mula noon, parang may problema. Sabi ng mga bulungan, hindi na niya masikmura mga kasama niya sa partido. At ang pangunahing tanong, bakit ano ang ginawa ng kanyang kapartido na ikinagalit niya ng ganito? Tara, simulan natin ang investigasyon. Kung si Shamcey ang bida, sino naman ang kontrabida? Or at least ang co-star sa dramang ito? Walang iba kundi si Mayor Vico Sotto. Kilala natin siya, ang batang alkalde na nagpabagsak sa Eusebio Dynasty sa Pasig noong 2019. Bata pa siya, 36 years old ngayon, pero hinangaan siya ng marami. Bakit? Kasi siya yung tipong hindi mo makikita nakabarong ng may gold chain habang nangangampanya. Simple lang, t-shirt, maong at isang ngiti na parang sinasabing, kaya natin ito. Ang track record niya, malinis ha, yung ayuda noong pandemya na ibigay ng walang drama. Hindi tulad ng iba dyan na parang pinamigay sa multo. Yung Pasig Pass, digital na sistema para sa mga residente, parang hinintay niya yan mula nung panahon ni Marcos Sr. ha. Kaya nga siya tinawag the future of Philippine Politics. Pero mga kaibigan, kahit ang mga hinintay nating bayani, may kaaway, may mga kaaway rin. So bakit napapadikit ang pangalan ni Vico kay Shamcey? Simple lang, pareho silang nasa isang political wavelength, mga batang leader na may pangarap na reforma, pero kamakailan may mga chismis na lilipat na, no? Lilipat na <laughs> si Shamcey sa partido ni Vico Sotto. Pero hindi magkakaganon, di ba? Sabi ng iba, tungkol daw ito sa isang ano, no? Alam niyo po, si Shamcey at yung kapartido niya si Sia, no? Kasi nagsalita po si Sia ng against sa isang single mother, no? Yung parang basta ang ano, mahirap po yung ganon. Kaya, pero hindi lang yan, ha? Mas malalim pang usapan, prinsipyo. Si Shamcey kilala sa kanyang integridad. Si Vico rin, no? Pero paano kung may mga kapartido silang gumagawa ng bagay na labag sa kanilang mga paniniwala? Abangan natin dahil uukayin natin ang laman ng kontrobersiyang ito. Ngayon, tanungin natin, suko na ba talaga si Shamcey? Sa nakalipas na mga panahon, nakita natin ang kanyang laban mula sa pagiging beauty queen hanggang mambabatas. Hindi siya basta sumuko sa mga hamon. Pero paano kung ito ang mga breaking point niya? Paano kung mga pinagsasabi at pinagagawa sa kanya ng mga kapartido? Kasama na si Sia at masyado na mabigat para dalhin. May mga nagsasabi baka raw magbitiw siya. Kesyo daw balak niya bumalik sa pageant world. Nako, hindi na. Hindi sumusuko si Shamcey. Kung galit siya, gagawin niya ang lahat para ipakita kung ano ang tama. At si Vico, ano ang papel niya rito? Kung totoo, parang hindi rin niya natuwa sa ilang kapartido nila. May balita pa, may mga kaalyado silang parehong sinubukang iwasan mga si Shamcey at Vico pagkatapos nito o tuluyan na magkakahiwalay ang mga landas ni Sia, ni Sara at saka ni Shamcey, no? Yan. So ano nga ba ang hatol natin? Suko na ba si Shamcey? Hindi siguro, no? Hindi siya susuko pero susukuan niya ang mga kanyang kapartido. Kung totoo man o hindi na masikmuran si Shamcey, pinagsasabi, pinagagawa ng kanyang mga kasama, isa lang masasabi ko, hindi siya magpapatalo na walang laban. Si Shamcey Supsup ay hindi basta reyna ng kagandahan, siya ay mandirigma ng prinsipyo. Kaya nga mga kababayan, abangan natin ang susunod na kabanata. Pero bago ko kayo iwan, itong hamon ko sa inyo. Kung may alam kayong insider info, i-comment nyo sa baba. Kung may opinion kayo, sino ang tama, sino ang mali, sabihin nyo rin. At kung gusto nyo malaman ang update dito, i-like, i-subscribe at i-hit ang notification bell dahil hindi pa tapos ang kwentong ito. Ako si #WokwithLan, nagpapaalam sa ngayon, pero babalik para sa mas maraming balita at katotohanan. Hanggang sa muli mga kaibigan, ingat kayo at huwag kalimutang mag-isip ng malalim kahit sa gitna ng intriga. Maraming salamat po guys.